Murag nindot naman jud ang dagan sa panahon, mga idol, no? Blue naman ang langit, mga idol, no? So time check tayo, mga idol, nasa mga 6:30 pa ng umaga, mga idol. At dire, mga idol, oh, naghinlo na akong pares diya, mga idol, kay mahinlo ta diya og manok, mga idol. Diya ta maghinlo. So mao ni ang manok, mga idol, nga atong napalit, mao ni atong hinluan, mga idol, no? Kay birthday man sa atong kidos ron, mga idol. So sa diha, mga idol, ana ako na naghumudan, mga idol, sa pinakabukal nga tubig, mga idol, no? Kay kinahanglan mo na siya, idol, ihumol, mga idol, para muhumok ang iyang kuan, mga idol, iyang balhibo ba, para makuha na to ang balhibo. So mo na unang process, mga idol, no? Unya pag human na, mga idol, so kuha na na siya balhibo. Then fast forward ta, mga idol, kay nagdugay pa yun ni kaayo, no? So sa diri dapita, mga idol, human na ako naghinlo, mga idol. So mo na iyang laman loob, mga idol, sa manok ug kana ang iyang mga itlog, mga idol, no? Og sa diha, mga idol, amo nagipabukalan ang karne, mga idol. Mao na siya, mga idol, no? Kay arong malambot siya gamay-gamay, mga idol. Og sa diri dapita, mga idol, akong pares pod, mga idol, no, nag ano sa mga lamas, mga idol, mga carrots, og sa diha, mga idol, no, nag-snack snack sa tadagpan, mga idol, kay murag gutom na kaayo, mga idol, wala pa tay pamahaw. So kanang oras sa mga idol, nasa mga 9 sa umaga na na, mga idol. Munang snack sa tagpan diha. So pag human og tagpan, mga idol, nagbatak na taglubi diha, mga idol. Kay magplano ta, mga idol, no, mag adobo sa gata, mga idol. Yung iba, tapos yung iba, mga idol, kaldereta natin, mga idol. Kaya nagano yung asawa ko doon ng ano, carrots saka patata. Kay medyo marami-rami man, mga idol, ang mga idol, ang manok nga ako atong gipalit, mga idol, no? So mo nang duhaon na to pagluto, mga idol, adobo sa gata o kaldereta, then pansit saka spaghetti. Yun lang naman, mga idol, pahinungod ra, mga idol, sa birthday sa akong bata, mga idol, no? Kay kinahanglan man pod na ato hikayan kay iya man ang kapakanakan, mga idol, ug malipay po siya, mga idol, nga na siya handa, mga idol, no? Ug na po siya mga bisita nga mga bata, mga idol. So sa dapita, mga idol, ako nang hinluan, mga idol, kay nahuman na nako na og bunot, mga idol. So duha na kabuk, mga idol, mao na ang isa. So wala na nako na ipakita ko tumahuman, mga idol, kay malangan na ta, mga idol. So fast forward na pud ta, mga idol. Sa dihang oras sa mga idol, no, lata na jud ang atong karne, mga idol, no, og prito na pod ang patata diha, mga idol, sa akong ate, mga idol. So siya ang ano, mga idol, asawa ng papa ko, mga idol, no? So tapos yung carrots, mga idol, giprito na pod, mga idol.
Og sa dihang orasa, mga idol, gigisa na ang mga panakot, mga idol, kay mag-umpisa nagluto. Ug ako diha, mga idol, ako nang gitunga ang karne, mga idol. Kay mao na ang unahon ng luto, mga idol, ang kaldereta, mga idol. So mao na nga ako nang gikuha ang ubang karne kay ibutang na, mga idol, dito, no. Kay aron makaluto na ta kay murag gigutom na jud ta, mga idol, kay murag alas 11 na lang orasa, mga idol, no. So wala pa jud tayo naluto, mga idol. Pansit lang pala ang naluto, mga idol, tapos yung spaghetti wala pa. So kaya muna nang giuna na mo ang kaldereta, din sunod ang adobo sa gata, mga idol. Kay murag dugay-dugay man to, mga idol, kay magkagud pa man taglubi unya magkupos pa. So daghan pang hikayon, mga idol. So unahon nato ning kaldereta kay ang asawa nag-ano naman to ganiha, naghiwa naman, mga idol, no. So da gijabo na, mga idol. Ug mao na ni, mga idol, naluto na atong kaldereta, mga idol. So mao ni kadaghan na, mga idol, napuno pod ang kaha, mga idol. So ato na na siyang ibalhin diri sa iyang sudlanan, mga idol. Kay aron makaluto na pud ta sa adobo sa gata sa dihang usa ka kawali ra man katong gigamit, mga idol, no. So ato gyud na siyang ibalhin para makaluto tag otro sa adobo sa gata. So simpleng luto ra na, mga idol, sa kaldereta, mga idol. So kulang-kulang pa na sa lamas, pero ang importante na no, na hotdog, na carrots, na ay patata. So mao po ni ang adobo sa gata, mga idol, oh. Wala na ako gipakita kay malangan na ta, mga idol, no. So diha, mga idol, mo na ni at mga idol, naganap na ang birthday, mga idol, simpleng birthday kay pobre ta, mga idol.
Vlog. Dara guys.
Vlog ba? Pag-vlog. I-vlog.
Ah, guys.
Ay guys, birthday na nako, guys. Kay April 12 naman, guys. Dang handa, guys, dagana. Napang cake. Pan.
Hindi, unsa pa?
Uy pa. Napay pan. Ugwa pa Pepsi, di ko nila palitan.
Oh, sige na, hari na.
Uy siya.
Unsa may wish?
Wa. Di ko kamao.
Susop na aw. Susop.
I wish I have a panty.
Ngaon na? Ngaon na ta? Kob?
Ah. Umana.